Kabanata 586. Si Sebastian ay naging isang gutom na lobo, habang si Fresia ay naging isang walang magawang tupa. Ilang araw lang ang nakalipas, sila ay nag-aaway hanggang sa kamatayan, ngunit ngayon ay kasal na sila at nakikibahagi sa intimate act na ito. Dinala sila ng tadhana sa puntong ito. Hindi nagtagal, naging isa sila. Sa sandaling iyon, nagising ang cultivation technique ni Sebastian. Ang aktibo at passive na enerhiya ay nagsimulang umikot sa loob niya, at hindi nagtagal ay nakahanap siya ng isang pambihirang tagumpay. Pagkatapos, ang enerhiyang ito ay pumasok sa kanyang katawan. Nagising din ang enerhiya ni Fresia. Nagsanib ang kanilang mga enerhiya, dumaloy sa kanilang mga katawan at pagkatapos ay bumalik sa kanya. Nagtatag ito ng tulay sa pagitan nila at lumikha ng walang katapusang siklo ng enerhiya. Kung may naroon, mapapansin nila ang isang malabo at malabo na puting glow na nakapalibot sa kanila. Sa ganitong estado, ang mga nakatagong pinsalang natamo nila noon ay gumagaling sa napakabilis na bilis. Ang mga sugat ni Sebastian ay menor de edad at mabilis na gumaling, na sinundan ng pagpapalakas sa kanyang cultivation base. Sa pagkawala ng kanilang mga alaala, ni isa sa kanila ay hindi naiintindihan ang nangyayari. Nakaramdam lang sila ng malalim na pakiramdam ng kaginhawaan at tuluyang nawala sa sandaling iyon. Natapos nang mag-impake si Jenna at balak niyang tawagan si Sebastian. Ngunit nang malapit na siya sa pintuan, narinig niya ang kakaibang ingay mula sa loob. Bilang isang taong dumaan noon, naintindihan niya agad ang nangyayari. Sa isang mahabang buntong hininga, hinagpis niya ang sitwasyon. Ibinigay ni Fresia ang kanyang kainosentehan sa iba maliban kay Felix. Kung malalaman niya ito, tiyak na hindi niya hahayaang mag-slide ang bagay na ito. Ngayon, wala na silang daan palabas. Sa kabilang banda, nakatanggap si Felix ng balita na ang kanyang mga tauhan ay pinatay at nagngangalit sa galit. Agad siyang nagpadala ng malaking grupo ng mga eksperto sa pinangyarihan ng krimen upang mag-imbestiga. Hindi siya papayag na may humamon sa kanyang autoridad. Sa loob ng silid, nagpatuloy ang pagtatagpo nina Sebastian at Fresia ng mahigit kalahating oras nang walang anumang senyales ng paghinto. Si Jenna ay nababalisa at umuubo ng dalawang beses upang ipaalala sa kanila. Nagulat ang mag-asawa. Mabilis niyang binilisan ang kanilang pagtatagpo. Nang ang aktibo at passive na enerhiya ay umabot sa kanilang rurok, bumalik ang kalmado. Sa sandaling iyon, sumailalim si Sebastian sa isang makabuluhang pagbabago. Dahil sa kakaibang konstitusyon ni Fresia, ang kanyang cultivation base ay umabot sa tugatog ng Divine Grandmaster matapos makuha ang kanyang asensya.
Pinahusay din nito ang kalidad ng kanyang aktibo at passive na enerhiya, na ginagawang mas pino ang kanyang espiritual na enerhiya. Siya rin ay umani ng malaking benepisyo. Ang kanyang mga pinsala ay ganap na gumaling, at nakatanggap siya ng pagbabalik ng aktibo at passive na enerhiya, na makabuluhang nagpalakas sa kalidad ng kanyang enerhiya. Ang kanyang cultivation base ay nagpakita rin ng mga palatandaan ng pag-unlad. Ipinapahiwatig nito na malapit na siyang makapasok sa susunod na kaharian. Pagkatapos, ang dalawa ay mabilis na nagbihis ng walang oras para sa matagal na pagmamahal. Namula ang mukha ni Fresia dahil sa nangyari. Mas mukha siyang pambabae at mapang-akit kaysa dati. Nang makita niya si Jenna, napahiya siya kaya gusto niyang magtago sa loob ng isang butas. Pero hindi na kumibo si Jenna at inabot niya kay Sebastian ang isang bag. Hinimok niya itong pumunta sa kalsada at mag-ingat. Tumango siya, mabilis na nagpaalam kay Fresia, at umalis nang hindi lumilingon. Hihintayin kitang bumalik. Napaluha si Fresia. Kung nakita ito ng mga taga-Everlight, mabigla sila. Sa kanilang isipan, ang banal na dalaga ay ang pagkakatawang tao ng isang anghel dalisay, marangal, at matikas. Siya ay hindi kailanman nagpakita ng kanyang damdamin, at walang nakakita sa kanyang ngiti, lalo pat umiyak. Pero ngayon, may iniiyakan siyang lalaki. Ito ay isang tanawin na walang maniniwala kung sasabihin. Ang Netherworld Sect ay matatagpuan sa Crosscurrent Valley. Sinasabi na ang tagapagtatag ng sekta, si Zachary Netherworld, ay natisod sa isang hindi kumpletong bersyon ng manual ng paglilinang at itinatag ang sekta gamit ang manual na ito. Sa mga unang araw nito, ang sekta ay napakalakas at naging isa pa nga sa walong pangunahing sekta ng Starfire Empire. Gayunpaman, ang panahon ng kaluwalhatian nito ay maikli ang buhay. Pagkatapos ng kamatayan ni Zachary, ang Netherworld Sect ay nagsimulang tumanggi. Kaya naman, nanatili itong nakakulong sa isang maliit, malayong lugar hanggang ngayon. Kabanata 587. Sa Starlight Empire, ang Netherworld Sect ay nanatiling napakalakas at hindi maabot. Para sa mga karaniwang tao, ang pagsali sa sekta na ito ay ang pinaka-promising na paraan upang baguhin ang kanilang kapalaran. Kung makapasok sila sa Netherworld Sect at makapasa sa assessment, magkakaroon sila ng pagkakataon na maging mandirigma at makamit ang katayuan ng maharlika. Ang pagiging maharlika ay pangarap ng bawat karaniwang tao, dahil ito ang tanging paraan upang magkaroon ng respeto.
Patuloy silang magdurusa sa paghamak ng maharlika ng walang ganitong katayuan. Kahit na ang pag-aasawa ay maaaring maging problema para sa mga karaniwang tao, dahil maaaring samantalahin muna ng mga maharlikang ito ang kanilang nobya. Lumikha ito ng isang malalim na nakakabigo na sitwasyon. Bawat taon, ang Netherworld Sect ay nagsasagawa ng recruitment assessment, at libu-libong tao ang lumahok. Walang pinagkaiba ang taong ito. Magdamag na naglakbay si Sebastian pagdating niya sa bakana ng Crosscurrent Valley, madilim pa rin ang kalangitan. Gayunpaman, ang lugar sa labas ng lambak ay puno na ng mga tao. Karamihan sa mga kandidato ay dumating sa mga grupo, na ang ilan ay sinamahan ng kanilang mga pamilya. Dumating ang mayayamang pamilya sakay ng mga karwahe kasama ang isang grupo ng mga kasambahay. Ang mga pangkat na ito ay karaniwang mga inapo ng mga maharlika. Ang mga ordinaryong tao ay hindi nang ahas na lumapit sa kanila, kaya nanatili sila sa kanilang distansya. Nakahanap ng tahimik na lugar si Sebastian at matiyagang naghintay para magsimula ang assessment. Maya-maya, lumapit sa kanya ang dalawang binata at isang dalaga. Mag-isa ka lang ba dito? Tanong ng leading man. Tumango si Sebastian. Gusto mo bang sumali sa team namin? Tanong ulit ng lalaki. Team? Tanong ni Sebastian na mukhang naguguluhan. Mukhang nagulat ang lalaki. Wala kang alam dito ha? Mapagpakumbaba na sagot ni Sebastian, I'm from a remote village and don't know much. Please explain. Sabi ng lalaki, tatlong round ang assessment. All-out brawl ang first round, kaya importante ang teaming up. Kung hindi, matatanggal ka kung mag-isa ka. Ganun ba? Nakahanda akong makipagtulungan sa'yo. Please take care of me, sagot ni Sebastian. Sige. Ako nga pala si Kyle Schott, at ito ang kapatid ko, si Tina Schott. Ito si Bernie Schott, at mula kami sa parehong nayon, sabi ni Kyle. Sandaling nagpakilala si Sebastian bilang ganti. Sa kanilang pag-uusap, nalaman niyang ito na ang pangalawang beses na dumating ang tatlo para sa assessment. Noong nakaraang taon, pumasa si Kyle sa unang round ngunit isinuko ang kasunod na pagtatasa dahil gusto niyang sumali sa Netherworld Sect kasama ang kanyang kapatid na babae. Si Tina ay 18 na ngayon at nasa edad na para makapag-asawa. Nais niyang sumali sa sekta upang maiwasang mapakinabangan ng maharlika at mabago ang kanyang kapalaran. Maraming kababaihan ang nasa katulad na sitwasyon, ngunit iilan lamang ang nagtagumpay. Ang Netherworld Sect ay umamin ng mas kaunti sa 100 kalahok bawat taon.
Kahit na may gumawa nito, nagkaroon ng panibagong assessment pagkatapos ng isang buwan. Ilang dosenang kalahok lamang ang maaaring manatili sa sekta bawat taon. Ang mga hindi naging mandirigma sa loob ng isang taon ay mapapatalsik. Sa karaniwan, mga 45 katao ang naging mandirigma bawat taon. Bagamat mukhang marami, ang mga mandirigmang ito ay kailangang bigyan ng isang marangal na titulo ng korte. Sa sandaling sila ay naging isang maharlika, kinakailangan silang gumugol ng isang taon na pagsasanay sa militar, na lubhang mapanganib. Sa 100 sundalong ipinadala sa larangan ng digmaan, wala pang 30 ang nakaligtas. Sa kabila ng mga panganib, ang lahat ay patuloy na nakipagsapalaran upang maiwasang maapi. Sa pagkakataong iyon, biglang nagkagulo ang mga tao. Tumangala si Sebastian at nakita niya ang isang marangyang purple na karwahe na mabilis na papalapit. Ang kabayong humila dito ay mula sa isang bihirang lahi na kilala sa mga natatanging katangian nito. Maaari itong maglakbay ng 1,000 milya sa isang araw at nagkakahalaga ng 1,000 gintong barya. Ang gastos ay itinuturing na isang astronomical sum para sa mga karaniwang tao at kahit na maraming mga maharlika. Umiwas ka. Udyok ni Kyle habang hinihila si Sebastian sa tabi. Ang yabang, sabi ni Sebastian na halatang hindi nasisiyahan. Mabilis na sumenya si Kyle na tumahimik siya. Hinaan mo ang boses mo. Iyan ang karwahe ng Knott Estate. Ang dalaga sa loob ay malamang na si Heather Knott. Hindi natin kayang masaktan siya. Kabanata 588. So, siya ang anak mula sa Knott Estate, kaya pala sobrang yabang niya, sabi ni Sebastian nang may mapagtanto siya. Mabilis na bumulong si Kyle, hinaan mo ang boses mo. Hindi lang taga Knott Estate si Heather. Siya rin ang pinakamagandang babae sa Holton. Pambihirang kagandahan daw niya, may mukha na kayang lampasan ang mga bulaklak at buwan. Marami siyang mga manliligaw. Kapag may nakarinig sa iyo ng masama sa kanya, baka sundan ka. Dagdag pa ni Bernie, si MS Knott ay hindi lang mula sa isang prominenteng pamilya at maganda ngunit isa rin siyang cultivation genius. I heard she became a warrior 3 years ago. Sa ngayon, malamang middle stage warrior na siya. Ang partisipasyon niya sa assessment ay formality lang. She comes from a prominent family and has the financial resources. So, it's not surprising that she could become a warrior, Sebastian said dismissively. Inilibot ni Kyle ang kanyang mga mata. Mukhang hindi mo pa rin gets MS Knott is only 17 this year. She was just 14 na when she became a warrior. Ang paghahanap ng isa pang mandirigma sa edad na iyon sa loob ng 100 milya ay halos imposible.
Ito ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng mga mapagkukunang pinansyal. Tumango si Tina bilang pagsang-ayon. Tama si Kyle. Ms. Knott is a prodigy. She comes from a great background and is beautiful, like a fairy. I'd be contented if I could achieve even a fraction of what she has. Napagtanto ni Sebastian na idol niya si Heather, habang sina Kyle at Bernie ay dalawa lamang sa marami niyang hinahangaan. Sa sandaling iyon, pinag-uusapan ng lahat si Heather. Ang mga lalaking naruroon, lalo na, ay nagpakita ng paghanga sa tuwing binabanggit ang kanyang pangalan. Dahil dito ay na-curious si Sebastian kung ano ang nakapagpaakit sa kanya. Ang karwahe sa harapan ay tila hindi naghahanda sa pag-alis. Pagkatapos, dumating ang isa pang marangyang karwahe mula sa malayo, at muling tumabi ang mga tao. Sino naman this time? Curious na tanong ni Sebastian. Paliwanag ni Kyle, iyan ang karwahe ng pamilya McGraw. Sila ang nangungunang pamilya sa Holton. Ang tao sa loob ay malamang na si Wallace McGraw, ang tagapagmana ng pamilya. Ang kanyang talento ay karibal kay MS Knott, at siya ay mas matanda ng ilang taon. Ang kanyang cultivation base ay din napakataas. Dagdag pa ni Bernie, nabigyan na siya ng nobility title. Nakakabilib ang techniques ng pamilya niya, kaya hindi na niya kailangan sumali sa Netherworld Sect. Nandito siguro siya dahil kay MS Knott. Sa sandaling iyon, lumabas si Wallace sa karwahe. Nakasuot ng puti, agad niyang binihag ang maraming kabataang babae na naruroon, kabilang si Tina, na tumingin sa kanya ng may paghanga. Pinagmamasdan siya ni Sebastian na may pagtataka. Medyo above average lang ang itsura ni Wallace, na walang kakaiba. Napansin ni Kyle ang pagkalito ni Sebastian at sinabing, "Mr. McGraw is a top talent and the best among Holton's younger generation. Hindi nakakagulat na marami siyang admirers." Gaya ng inaasahan, dumiretso si Wallace sa karwahe ni Heather. Para sa lahat, parang perfect match sila. Gayunpaman, sinalubong siya ng malamig na pagtanggap. Si Heather, na mukhang mabangis, ay nagpaalam sa kanya at inutusan siyang umalis. Bilang nangungunang batang figure sa Holton at tagapagmana ng nangungunang pamilya, hindi siya sanay sa gayong pagtanggi. Siya lang ang maglalakas loob na paalisin siya ng ganoon. Sa madaling araw, isang grupo ng mga tao ang lumitaw mula sa lambak. Nangunguna sa kanila ang isang lalaki at isang babae. Ang lalaki ay may pilak na buhok at parang kambing na balbas. Siya ay tila higit sa 60. Isang tao sa karamihan ang nakakilala sa kanya bilang si Erwin Legrand, ang punong elder ng Outer Netherworld Sect.
Sabi ni Kyle, bagaman si Mr. Legrand ay isang Outer Sect Chief Elder, ang kanyang lakas ay nahihigitan ng maraming Inner Sect Elders. Siya ay nabigyan ng titulong Viscount. Tumango si Sebastian. Ayon kay Kyle, kailangan ni Sebastian na maging isang Grandmaster at talunin ang isang kaaway na Grandmaster sa larangan ng digmaan upang maging isang Viscount. Kabanata 589. Ang isang Grandmaster ay hindi kinakailangang isang Viscount, ngunit ang isang Viscount ay palaging isang Grandmaster. Ang bawat Viscount ay kakilakilabot, na may hawak na isang makapangyarihang posisyon at namumuno sa paggalang. Sila ay ginantimpalaan ng mga lupain, kabilang ang hindi bababa sa tatlong maliliit na bayan, at nakatanggap ng sweldong 1,000 gintong barya. Itinuring silang mga lokal na pinuno. Sa tabi ni Irvin ay lumakad ang isang babaeng nakasuot ng belo. Maganda siyang naglakad at may kapansin-pansing figure na may malaki at maitim na mga mata. Bagamat nakatago ang kanyang mukha, hindi naman siya masyadong matanda. Sino yung babaeng katabi ni Mr. Legrand? Curious na tanong ni Sebastian. Inilibot ni Kyle ang kanyang mga mata at sinabing, wala ka bang alam? Siya ay anak ng pinuno ng Netherworld Sect, si Caitlin Gardner. Sinasabi ng lahat na mas maganda siya kaysa kay Heather. Pero lagi siyang nakaveil, kaya kakaunti lang ang nakakita sa mukha niya. Isa rin siyang prodigy at pinakabatang Viscount sa lugar. She's not even 18 this year. Naisip ko kung sinong maswerteng lalaki ang mapapangasawa niya. Malamang magigising siya. Nakangiti sa kanyang panaginip. Hindi naman nabilib si Sebastian sa pagiging infatuation ni Kyle. Hindi pa nga nakita ni Kyle ang itsura ni Caitlin at sabik na sabik na siya. Si Sebastian ay hindi interesado kay Caitlin o kay Heather. Pagkatapos ng lahat, naniniwala siya na si Fresia ay walang kapantay sa kanila. Pagbati, MS Gardner at Mr. Legrand. Binati sila ng lahat, at maging si Heather ay lumabas sa karwahe. Gaya ng inaasahan, napakaganda at eleganteng ni Heather. Nakasuot ng marangyang supla, namumukod tangi siya at naging sentro ng atensyon. Malakas na sabi ni Irvin, una, sa ngalan ng Netherworld Sect, nandito ako para sa ating recruitment assessment. This time, kami na ni MS Gardner ang mga ngasiwa dito. Ang mga patakaran ay katulad ng dati. Maaaring sumali ang kahit sinong wala pang 30. Bawat tao ay makakatanggap ng number plate. Pagkatapos, pupunta ka sa Misty Forest, na 30 milya ang layo, para sa pagtatasa.
Kapag nagsimula ang pagtatasa, dapat mong agawin ang mga plate number ng ibang tao. Ang bawat plate ay nagkakahalaga ng isang puntos. Kailangan mo ng 60 puntos upang makapasa, 100 puntos upang maituring na mahusay, at higit sa 200 puntos ang garantiya ng pagpasok. Sa assessment, number plates lang ang makukuha mo sa iba. Bawal ang pagpatay. Madi-disqualify ang sino mang lalabag sa rules. Malinaw ba iyon? Oo. Sabay-sabay na sagot ng lahat. Pagkatapos, pumila sila para kunin ang kanilang mga plate number. Nang tanggapin siya ni Sebastian, napansin niyang ito ay isang simpleng metal plate na may mahina, kakaibang pagbabago-bago ng enerhiya, malamang para sa anti-counterfeiting. Matapos makuha ang kanilang mga plate number, sinundan ng grupo sina Irvin at Caitlin sa Misty Forest. Napakalaki ng kagubatan, na may radius na 12 dosenang milya. Palagi itong nababalot ng hamog sa buong taon, na may mababang visibility. Sa pagpasok ng mga kalahok sa kagubatan, ang mga mahihina o mula sa mas maliliit na grupo ay mabilis na sumugod dito upang maiwasan agad na manakawan. Si Sebastian ay walang pagbubukod, bagaman hinimok siya ni Kyle na tumakbo. 10 segundo lamang matapos makapasok sa kagubatan, isang pulang bowl ang apoy ang bumaril sa kalangitan, hudyat ng pagsisimula ng pagtatasa. Ibigay mo ang iyong mga plate number. Hindi kalayuan sa kanilang pagtakbo, pinalibutan sila ng isang malaking grupo ng mga tao kahit isang dosina. Naalarma si Kyle at ang iba pa. Ngumisi ang pinuno ng grupo na matangkad na lalaki. Huwag mo nang isipin na lumaban. Habang hindi ka namin kayang patayin, kaya ka pa rin naming lampuhin. Kabanata 590. Nagulat at nagalit si Kyle at ang iba. Nais nilang ipaglaban ito ngunit nakompromiso sa huli matapos timbangin ang kanilang mga pagpipilian. Okay, ibibigay namin ang mga number plates namin. Mukhang alam mo kung ano ang mas makakabuti sa'yo. Maangas ang kabilang partido at mabilis na kinuha ang mga plate number ni Kyle at ng dalawa pa. Nang turn na ni Sebastian, hindi niya ito iniabot. Nawala ang galit ng lalaki. Why are you dilly-dallying? Iabot mo na ang number plate mo. Nag-aalalang kinumbinsi ni Kyle, Sebastian, ibigay mo sa kanila. Kakasimula pa lang ng assessment. May chance pa tayo mamaya. Gusto niya yung number plates namin with just one word. We're letting him have it too easy, Sebastian said. Nagtatanong ka ba ng gulo? Nawala ang galit ng lalaki, at pinalibutan ng kanyang mga kasama si Sebastian at ang iba pa.
Natigilan si Tina. What are you doing, Sebastian? Are you trying to get us killed? Nag-aalalang dagdag ni Kyle, Sebastian, huwag kang magpakatanga. Ibigay mo sa kanila. It's not a big deal. Bibigyan ka muna namin kapag nakakuha kami ng mga number plates mamaya. May kutob si Sebastian na hindi masyadong malakas ang mga taong iyon at gustong makipag-away sa kanila. Gayunpaman, binitawan niya ang ideya pagkatapos makinig kina Kyle at Tina. Hindi siya sigurado sa sariling lakas at hindi rin alam ang lakas ng kalaban. Kung mag-isa lang siya, lalaban siya, pero kasama si Kyle at ang iba pang katabi niya, ay duwit niya ang mga ito kapag natalo siya. So, inabot niya yung number plate niya. Matapos matanggap ng lalaki ang number plate ni Sebastian, saka lang siya nagmukhang kumalma. I'm going to let it slide this time. Kung mauulit man to, sisiguraduhin kong mabubugbog ka. Gusto nang umalis ng lalaki pagkatapos magsalita, ngunit bigla itong tumingin kay Tina, at sumilay ang isang pahiwatig ng ngiti sa kanyang mukha. You look kind of cute. Let me feel you, sabi niya at hinawakan ang puwete ni Tina. Nagulat si Tina, napasigaw. Huwag sumobra. Nagmamadaling inilagay ni Kyle si Tina sa kanyang likuran sa galit. Si Sebastian ay parehong baliw, at hinigpitan ang kanyang mga palad sa subconsciously. Nakita ito ng lalaki at napangisi ito. Ano? Gusto mo ba akong suntukin? Subukan mo kung may lakas ka ng loob. Sa simula pa lang ay ayaw na sa kanya ni Sebastian, at pagkarinig nito ay gusto na niya itong bigyan ng suntok kaagad. Pero pinigilan siya ni Kyle. Huwag kang magmadali, Sebastian. Isang grupo ng mga duwag. Dumura ang lalaking iyon, bakas sa mukha niya ang pang-aalipusta, at umalis kasama ang kanyang mga kasama. Pagkaalis nila ay kinawayan ni Kyle si Sebastian, masyado kang padalos-dalos kanina, Sebastian. Kailangan mong baguhin yung ugali mo. Galit din si Tina. Alam mo bang muntik mo na kaming patayin? But that guy was taking advantage of you, paliwanag ni Sebastian. Kailangan mong isantabi ang pride mo kapag nasa ilalim ka ng bubong ng iba. Kung kanina ka pa nagsimula ng away, hindi ako makakatakas sa isang dampi lang sa puwitan, pangangatwiran ni Tina. You don't share the same idea with us. Let's part ways here, mungkahi ni Bernie. Si Tina ang unang pumayag. I think so, too. Mapapatay kami dahil sa'yo sooner or later if we're with you. Hindi kumibo si Kyle, tahimik na pumayag. Mag-iingat kayo, sabi ni Sebastian at iniwan sila. Totoo naman na hindi katulad nila si Sebastian. Sa kanilang paligid, kailangan niyang kontrolin ang kanyang sarili, ngunit mas malaya siyang mag-isa.
Matapos maghiwalay ng landas sa kanila, tumakbo si Sebastian sa direksyon kung saan nagpunta ang naunang grupo ng mga tao. Habang tumatakbo siya ay mas binilisan niya ang pagtakbo. Sa pagtakbo sa kagubatan, siya ay mas maliksi kaysa sa nangungunang mandaragit ng kagubatan. Kung may nakakita sa kanyang bilis ngayon, sila ay labis na matutuwa na ang kanilang mga panga ay sumabit sa mga bisagra nito. Wala pang 30 segundo, naabutan ni Sebastian ang naunang grupo ng mga tao. Naramdaman ng grupo ang paggalaw sa kanilang likuran, at nang umikot ang kanilang mga ulo upang tingnan, nakatayo na si Sebastian nang wala pang 7 talampakan ang layo mula sa kanila. Nagulat sila nang makita ang isang tao sa hindi inaasahang pagkakataon, ngunit napahinga sila ng maluwag nang makitang si Sebastian iyon. Mapanuksong ngiti ang isinuot ng lalaking namumuno sa grupo. Bakit mo kami sinusundan? Balak mo ba kaming atakihin ng palihim?